For today's video, ako po yung nagluluto ng kabsa, guys. Ayan po guys, minikos-mikos ko na po. Then, ano na po siya, naluto na. Kinuha ko na po. At hindi ko na po nabidyohan kanina guys dahil po ay hindi na po ako nakabidyo sa start. So ngayon po ay yan na po guys. Kinuha na natin yung manok and then yan, lagyan na natin ng ano, and tikman natin kung masarap ba siya or okay ba yung asin. And then lagyan natin ng hil. Yan, nilagyan ko na ng rice guys. Ayan guys. So yan po guys, at isa-shoutout ko po yung apat na tatlo pala. Tatlong nagpapa-shoutout sa akin sa aking last video. Marisa Capablanca Gabiso, shout out from Silingan, my hometown, Camarin City. Ayan po guys, yan po ang sinabi niya. Mary Jane Auditor Suplag from CEE, Las Piñas. Ayan po. And Mitch Ibuna, watching from Pampanga, Philippines. Ayan guys, naluto na po yung kabsa natin at ilalagay na po natin sa kanilang mahiwagang pinggan. Yan po ang mahiwagang pinggan po dito sa Saudi Arabia. Then, lagyan na natin ng mga prutas, tubig, at yung salata, and laban, at kutsara. Yan lang po. Thank you for watching.